Connie, Rafi, hanggang ngayong alas onse ng umaga, hindi bababa sa dalawampung miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagpahayag na ng kahandaan o di kaya naghain na ng kanilang couetesy resignation. Ito kasunod nga ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na inanunsyo ng kanyang umaga na magbitiw ang lahat ng miyembro ng gabinete para i-recalibrate anya ang administrasyon at ituon ang trabaho ng gobyerno para tugunan ang agarang pangangailangan ng publiko. Ayon sa Pangulo, nagsalita ng mga mamamayan. Ang gusto nila ay resulta, hindi politika, hindi mga palusot, at tatalima raw ang pamahalaan dito. Kasunod nito ay susuriin ang performance ng mga kalihim at dito ibabase ang desisyon kung sino-sino ang mga mananatili sa gabinete ng Pangulo. Di raw ito patungkol sa personalidad kundi sa performance sa gabinete at kung akma pa sila sa mga bagong prioridad ng pamahalaan. Pagsiguro naman ng Pangulo, hindi maantala ang serbisyo ng gobyerno habang wala pa mga pinuno ang mga departamento. Hudyat anya ito ng bagong yugto ng kanyang administrasyon para mas mabilis at mas tutok sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tao. Ang utos na ito ng uh, na pagbitiwin ng kanyang gabinete ay kasunod ng kanyang sinabi sa kanyang pahayag kung saan kinilala niyang dismayado ang mamamayan sa naging performance ng kanyang gobyerno at hindi ramdam ang serbisyo nang dahil sa labis sa pagtuon sa mga malalaki at pangmatagalang proyekto ay napabayaan at hindi natutukan ang mga agaran at iba pang mahalagang isyu sa mga tao. Ro, uh, Connie, Rafi, sa ngayon ay inaantabayanan natin ang uh, press briefing ni Palace Press Officer Claire Castro para sa iba pang detalye ng kautosang ito ng Pangulo. Connie, Rafi?
Si Transportation Secretary Vince Dizon. Pagpapakita raw ang utos ng Pangulo na nagtatrabaho ang gobyerno para sa taong bayan. Susunod din daw sa utos sina M M D A Chairman Romando Artes, D S W D Secretary Rex Gatchalian, D I C T Secretary Henry Aguda, D I L G Secretary Jonvic Remulla, D B M Secretary Amenah Pangandaman, D M W Secretary Hans Cacdac, Tourism Secretary Cristina Frasco, Finance Secretary Ralph Recto, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, P C O Secretary Jay Ruiz, at Solicitor General Menardo Guevarra. Hinihintay pa namin ang panig ng iba pang miyembro ng gabinete.
Formal nang inabisuhan ni Senate President Chiz Escudero ang Kamara na magko-convene na ang Senado sa June three bilang impeachment court na maglilitis kay Vice President Sara Duterte. Sa sulat kay House Speaker Martin Romualdez na may petsang May nineteen, sinabi ni Escudero na alinsunod sa Rules of Procedures on Impeachment Trials, handa ang Senado sa June two, alas kwatro ng hapon, na tanggapin ang panel of prosecutors ng Kamara. Ito ang araw ng pagbabalik ng regular na sesyon sa Senado.
Sinabi ni Escudero na inaasahan dito ng Senado na babasahin ng prosecution panel sa open session ang pitong charges na nakapaloob sa articles of impeachment na isinampa laban sa bise. Kinabukasan nito o June three, alas nuwebe ng umaga, magko-convene ang Senado bilang impeachment court para sa pag-i-issue ng mga summons at iba pang kaugnay na kautusan.
Sa ilang lugar, halos abot dibdib ang tubig. Apektado niya ng halos walong libong pamilya. Bagamat unti-unti nang bumababa ang tubig, nananatiling masama ang panahon doon. Namahagi na ng paunang tulong ang mga lokal na opisyal sa mga residente. Naranasan din ang malawakang pagbaha sa tatlong barangay sa Malapatan, Sarangani. Nasawi ang isang batang apat na taong gulang matapos malunod sa ilog. Bukod sa mga bahay na pinasok ng baha, nahirapan ding tumawid ang kalsada ang ilang motorista. Ayon sa M D R R M O Malapatan, tatlumpu't isang pamilya o mahigit isandaang individual ang inilikas dahil sa baha.
Ng pulisya, papunta sana ng city proper ang lalaking biktima nang bumagsak ang poste sa Barangay Zone four kahapon. Nagtamo siya ng iba't ibang sugat sa katawan na kanyang ikinamatay. Wala pang pahayag ang kanyang mga kaanak. Tiniyak naman ng Electric Cooperative na magbibigay sila ng tulong sa pamilya ng biktima. Iniimbestigahan na rin daw nila ang insidente.
Huli ka ang bangga ng isang van at bus sa kalsadang yan sa Pandan Antique. Bago ang salpukan, makikitang matulin ang andar ng van na bahagyang napunta sa kabilang linya sa pakurbang bahagi ng kalsada. Doon na nito nakasalubong ang bus. Ayon sa mga otoridad, nasawi sa insidente ang driver ng van. Sampu naman ang sugatan. Patuloy pa ang investigasyon ukol sa aksidente.
Isang babaeng suspect sa pamimeke ng mga driver's license at P W D I D. Maaari siyang makulong ng hanggang labindalawang taon. Ayon kay Brigadier General Bernard Yang na hepe ng Anti-Cybercrime Group, paglabag daw ito sa Republic Act sa Cybercrime Prevention Act dahil sa paggamit ng mga peking dokumento. Naharap siya sa ten counts ng falsification of public documents. Samantala, ayon naman kay L T O Chief Vigor Mendoza, mahigit isandaang driving schools ang sinuspinde dahil sa pakikipagkuntsabahan sa mga fixers para magproseso ng mga driver's license maging ng mga rehistro.
Kuha sa C C T V ang pagdating ng van na ito sa Fernando Air Base sa Lipa, Batangas, madaling araw noong Enero twenty-nine. Bumaba mula sa van ang mga sundalong ito na galing sa inuman, kasamang two-star general na kinailangan pang alalayan ng mga sundalo papunta sa kanyang quarters. Sunod na nakita sa C C T V makalipas ang ilang oras ang dalawang lalaking sundalong ito na nanggaling sa quarters ng general. Nag-iiyakan ng dalawa kaya tinanong ng kanilang lieutenant kung anong nangyari. Dito na isinumbong ng dalawang sundalo, pinagsamantalahan umano sila ng naturang general. Naghain na ng reklamong rape through sexual assault at attempted rape through sexual assault ang dalawang sundalo laban sa general na sa kanilang hiling ay hindi na muna namin papangalanan.
Palabas sa main road ang motorsiklong yan sa Barangay Toralba sa Banga, Aklan. Nang mabangga ito ng isang patrol car, tumilapon po ang rider at nagtamo ng malubhang sugat sa ulo. Idineklara siyang dead on arrival sa ospital. Ayon sa pulisya, nagkaareglo na ang uh, kaanak ng biktima at ang driver na nagmamaneho ng patrol car.
At Raffy, hindi lang daw ito magiging pangkaraniwang paglalayag pagkat ang grupo ay may hatid pang pa-sea concert malapit sa Pag-asa Island sa loob mismo ng ating exclusive economic zone. Mangyayari daw ito mula May twenty-six hanggang May thirty. Sa isinagawang press con ngayong umaga dito sa Quezon City, iprinesenta ng Atin Ito Coalition ang mga local artists na magpe-perform sa nasabing makasaysayang Sea Concert for Peace sa West Philippine Sea. May global backup pa mula raw sa Japan, Indonesia, Malaysia at South Korea. Present din sa press con ang mga bagong halal na mambabatas na sina Chel Diokno at si Representative Percy Cendaña para suportahan ang adhikain. Isusulong din umano dito ang mandatory teaching ng West Philippine Sea history sa mga paaralan para mapalaganap ang totoong impormasyon.
Sa investigasyon, tinatahak ng sasakyan ang National Road sa bahagi ng barangay Magtaking nang may biglang tumawid na pedestrian. Iniwasan siya ng driver kaya nawala ng kontrol sa manibela at bumangga sa bakod hanggang sa dumiretso ito sa isang bahay. Damay rin ang isang motorsiklo at van na nakaparada roon. Sugatan ng S U V driver at kanyang mga sakay. Nagkausap naman na ang may-ari ng bahay at ang driver na nangakong sasagutin ang gastusin ng pagpapaayos sa mga nasira.
Bali ng batiis oh. Ah, bali oh. Bali, nalubag na yung paa oh.
Humandusay sa highway ang bumanggang rider. Isinugod pa siya sa pagamutan pero hindi na umabot ng buhay. Batay sa investigasyon, nag-counterflow ang rider at hindi nakapreno agad ang truck driver. Napag-alaman ding student permit pa lang ang hawak ng nasawi. Sumuko ang truck driver na pinalaya rin kalaunan matapos magkasundo ang pamilya ng nasawi at ang kumpanyang may-ari ng truck.
Executive Secretary Lucas Bersamin. Susunod din daw sa utos ng Pangulo si Energy Secretary Rafael Lotilla. Gayon din sina Labor Secretary Bienvenido Laguesma, Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro at NEDA Secretary Arsenio Balisacan.